Maligayang pagdating sa iyong oras ng paghilom. Humanap ng tahimik na lugar kung saan ka makakaupo o makakahiga ng komportable. Ipikit ang iyong mga mata at magsimula tayong huminga ng malalim. Huminga ng malalim mula sa ilong at dahan-dahang ilabas sa bibig. Ulitin ito ng tatlong beses. Hayaan mong huminahon ang iyong isipan at magpahinga ang iyong katawan. Ilagay ang iyong atensyon sa iyong buong katawan. Simulan natin sa ulo. Pakawala ng tensyon sa iyong noo, iyong panga, iyong leeg. Bitawan ang bigat sa iyong balikat, sa iyong dibdib. I-relax ang iyong tiyan, ang iyong mga braso, ang iyong mga kamay. Pababa sa balakang, hita, tuhod, hanggang sa paa. Pakiramdam mo ba ang iyong katawan ay nagsisimulang gumaan? Mas kalmado, mas payapa. Ngayon, sabihin mo sa sarili mo, pinipili kong gumaling. Ang aking katawan ay may kakayahang magpagaling sa sarili. Araw-araw, ako ay lumalakas. Ang liwanag ng kagalingan ay dumadaloy sa akin. Karapat dapat akong gumaling. Isipin mo ngayon ang isang liwanag, banayad at mainit. Dahan-dahang bumababa mula sa langit. Tumatama ito sa tuktok ng iyong ulo at kumakalat sa buong katawan. Liwanag na puno ng enerhiya, ng pag-ibig at ng kagalingan.
Habang dumadaloy ito sa iyo, nililinis nito ang anumang sakit, takot, o pag-alinlangan. Pinapalitan ng liwanag na ito ang sakit ng ginhawa, ang kahinaan ng lakas, at ang takot ng pag-asa. Ngayon ay magpapasalamat tayo. Tahimik mong banggitin, salamat sa aking katawan sa paghilom. Salamat sa bawat cell, tissue, at organ na patuloy na lumalaban at gumagaling. Salamat sa buhay. Salamat sa liwanag. Salamat sa kagalingan. Walang kailangang madaliin. Ang paghilom ay isang proseso. At ikaw ay nasa tamang landas. Piliin mong magtiwala. Piliin mong maniwala. Huminga ulit ng malalim sa ilong at palabas. Ulitin ito ng tatlong beses pa. Dahan-dahan mong ibalik ang iyong kamalayan sa paligid. Pakiramdaman ang iyong katawan, ang iyong hininga. At kapag handa ka na, dahan-dahang imulat ang iyong mga mata. Ngayong araw na ito, dalhin mo ang kagalingan taglay mo. Magtiwala sa proseso at tandaan, ang paghilom ay nagsisimula sa loob mo. Maraming salamat at naway magpatuloy ang iyong paggaling araw-araw.